Hi guys, it's me Joanne. Welcome to my channel. Tungkol sa mga pag-uugali. Pag-uugali ng mga Pilipino, uh, kaya walang asenso sa buhay. Number one is yung um, crab mentality or yung utak talangka. May mga, well, hindi ko naman linalahat, pero may mga Pilipino talaga na yung mga ganitong mentality na may utak talangka, ayaw kasi nila na malamang, malamangan sila sa kanilang buhay, gusto lang nila na sila yung mag-asenso sa buhay. So, gagawa at gagawa sila ng mga paraan para masiraan ka, para hindi ka umangat sa buhay. At imbis na tulungan ka, uh, magtulungan, hindi. Kumbaga ikaw pa, sarili, uh, sarili mo pang mga kalahi ang uh, kumbaga huhugot sa'yo pababa. Na ayaw nila na umasenso ka, gusto nila na sina, sila lang ang mag-asenso sa kanilang buhay. I know maraming mga makaka-relate nito, lalo na doon sa mga overseas workers na may mga kilala na mga Pilipino na sa ibang bansa. Kasi syempre, norm, nor, that's normal. Kasi syempre magiging masasabihin mo na, oh, comfortable ako kasi may mga Pilipino. Kasi mang, mga same lahi. Pero hindi nila alam na sila, sila, sila din yung mag-aano, mag, kumbaga mag-aaway-away, yung mga selos, yung mga, ito ba yung mga mentality, kung ano yung nakikita mo sa mga kaibigan mong mga Pilip, mga Pinay or mga Pilipino, uh, may mga ba-, may mga bagong damit, bagong sapatos, bagong bag na mga Louis Vuitton, na mga mamahalin. Next day, bibili din sila. Kumbaga, mahilig makipagkompetensya ang mga Pilipino. I know hindi ko nila lahat. Um, I'm thankful na I'm not <laughs> one of them na mga, pero hindi ako, hindi ko sinasabi dito na perpekto ako. No, I am not perfect. But aha, ayaw ko lang makipag, ano, makipagsalamuha sa mga Pilipino kasi wala nga ako ditong mga kaibigan na mga Pilipino. Mas peaceful sa ano, sa isipan, sa mentality, uh, walang yung mga painggit-inggit kahit hindi naman ikaw yung may nagsabi, ikaw, ikaw pa yung madadamay ka pa sa mga prob-, sa mga away-away nila. Ayoko kasi nakaranas na rin ako ng ganun sa Pilipinas nung nasa Pilipinas pa ako. Grabe, grabe yung pagka, yung, 'di ba, yung as in dinadown ka talaga kahit wala ka namang ginagawa, sinasabi nila na lahat sa'yo yung bagsak. Uh, something like that. Ayoko ng ganun. So, syempre, uh, thirteen years na ako dito sa Belgium. Wala akong mga pinuntahang mga organization or nakilalang mga Pilipina. Lahat, pumunta ako dito sa Belgium, sariling sikap ko, sariling pag-asikaso ng papers ko. At nung, nung nakarating ako dito, Um, lahat ako talaga yung nag-process kasi ayaw ko guys na may magkaroon ako ng utang na loob at ipamukha nila sa akin. Kasi alam ko yung mga attitude, alam ko ng mentality ng mga tao, utak, utak talangka talaga. So ayoko ng ganito. So yes, yung number one talaga ng mga mentality at pag-uugali ng mga Pilipino is uh, crab mentality or utak talangka. Kaya walang, kaya hin-, never, hindi sila nag-aasenso sa buhay. Mag-asenso man, temporary lang, then babagsak sila uli. Kasi nga, yung mga um, fellow people nila, same kababayan nila. So, di ba, hindi yun maganda. Kung gusto mong umangat, dapat wala kang tinatapakan, wala kang niyuyurakan, wala kang iniinsulto, wala kang ginagamit. Lahat sa'yo talaga, sariling sikap. Yun ang ibig sabihin ng pag-angat sa buhay. Um, number two is yung pagtrato ng mga O F W bilang A T M. So, bago ka palang pumu- pumunta ng abroad, of course, yung purpose mo is to support your family, to support your children na yung ano, yung, yung kanilang education, yung kanilang pagkain, yung bahay na gusto mong ipundar. Pero yung pamilya mo sa Pilipinas is waldas dito, waldas doon, inom dito, inom doon, gamit ng mga ano, ng mga nakaka-addict like, uh, sugal dito, something like that, you know. At wala nang napupuntahan. So, at the end, wala kang naipon kasi lahat binibigay mo sa iyong pamilya. And, and then isisisi mo sa ano, sa government kasi wala kang, wala kang, uh, wala kang natanggap na tulong galing sa gobyerno. In fact, dapat isipin din ng mga overseas workers yung kanilang, uh, kumbaga para sa kanilang future, hindi lahat na kumbaga i-, iasa sa gobyerno or, um, lahat ipadala sa Pilipinas. No, isipin nyo rin yung inyong, um, future kasi, um, hindi nasa gobyerno, hindi lahat isisisi sa gobyerno. Dapat bumayad ka ng PhilHealth, bumayad ka ng S S S. S S S, yun talaga ang beneficiary. May ma-, may matatanggap ka talagang benepisyo galing doon. And if you don't trust the government in the Philippines, magtago ka sa sarili mong ano, sa sarili mong bangko, mag-open bank ka, mag gumawa ka ng ano, ng bank account at doon mo itago lahat. Yung pwede kang magbigay sa pamilya mo, of course, kasi pamilya mo yun, di ba? Mga anak mo yun, but hindi lahat isasagad mo sa pamilya mo. And then number three is yung mga balat sibuyas ng mga Pilipino.
Marami ako din na naririnig about that, na lalo na dito sa ibang bansa na sinasabi nila na um, more on talaga ng mga Pilipino is um, sila yung mahilig uh, magpuna. Um, ayaw nila na pinupuna sila, gusto nila na sila yung pumupuna sa ibang tao, 'di ba? So, sinasabi nga na um, bakit ka pa naging, uh, bakit ka pa naging katulong kung ayaw mong punan ka ng inyong boss? Hindi ka naman pupunan kung kung nagtatrabaho ka ng maayos, 'di ba? Kung um, kung focus ka sa trabaho mo, right? And ako naman kasi guys, pinupuna ako ng aking boss is minsan kasi, syempre hindi naman lahat ng ano, lahat ng oras is um, tawag nito na na focus namin yung aming mga trabaho. Like for example, may mga ginagawa din kami na hindi lang kasi kami nag, naglilinis, nag, kami din yung, ako din nagluluto. So syempre may mga part na hindi namin nalilinisan, but sometimes it's really difficult kasi syempre hindi naman araw, hindi naman porke na lahat isasao, sasaisip natin. So may time talaga na sinasabihan kami ng aming boss, ng aming amo na um, you have to do this more additional to clean here, this part, kasi may mga, um, syempre may mga tao din, may mga parents din na pumupunta doon, nag-aano, kumbaga inahatid nila yung kanilang mga anak. So kailangan din maging proper, uh, maging hygienes din, di ba? So of course doon, ako I accept critic. Um, kasi syempre hindi naman yun ikasasama ko, hindi naman yun ika, ikabababa ng aking dignidad. Uh, ikabubuti yun sa akin na more on na maging ano ako, pala-obserba ba kung anong, anong dapat gawin. So automatic na sa akin, sa aking sarili na, ah okay, mayroon pa akong gagawin na ganito. So ma, kasi ako malaki yung tiwala sa akin ng aking amo. Yun ang talaga ang ano, uh, kumbaga, um, ako wala akong problema sa mga pagpuna, pero may mga Pilipino talaga na ayaw silang punain. Gusto nila na correct sila palagi, um, sila yung nakakaangat, 'di ba? Ayaw nila ng mga ano na gawin mo itong ganito. No, may mga tao talagang ganyan. Number four is ha, walang konsiderasyon. Meaning is um, like birthday party, binyag, kasal, um, fiesta. Siyempre, hindi naman, hindi, hindi, hindi ka naman sasabihin nila na may pera ka, kailangan bonggacious, di ba? Kahit utang, bonggacious pa rin, di ba? So, syempre, and yung iba naman, wala silang konsiderasyon even na may, like, may limit lang yung ano, yung pagkanta, yung pag-sing along, okay lang mag-sing along, but kung mga ten na or eleven, di ba, dapat alam mo na yung ano, yung policy. Pero yung iba, Hanggang mag-ano, hanggang five o'clock. Kahit wala na sa tono, tuloy pa rin. Ganon talaga kasi hindi naman sasa-, hindi na, hindi daw sasabihin na may, na may pera ka, di ba? So yun ang mentality ng mga tao. Walang, kung wala, wala silang iniisip na may neighbor din sila, may mga, may mga bata din na matutulog, something like that. Yun ang mga mentality ng mga Pilipino. Ito pa, five, Filipino time. Kahit nandito na sa ibang bansa, late pa rin. Pero ako honestly guys, honestly, sa, sa, sa thirteen years kong nagtrabaho dito, never pa akong na-late. Ako pa yung nauuna sa aking boss, sa aking bosses. So, wala akong problema about Filipino time. I'm thankful, <laughs> wala akong attitude na ganun. So, yes, may mga tao talaga na, na seven thirty yung, ah, seven yung kanilang interview, pumu-, pumupunta sila mga seven thirty. Ako guys, hindi pa seven, nandun na ako sa, sa interview ko. So, yung mga mentality ng tao dito sa mga Pilipino talaga. So, hindi ko naman linalahat, but let's say fifty-fifty, may mga ganun talagang mentality na nadadala nila kung ano yung sim-, sinasabi nila, kung ano yung asta mo sa bahay, nadadala mo sa labas. So, kung ano yung, kung ano yung asta mo sa bahay, i-private mo lang yun, sa bahay mo lang yun, hindi mo dalhin sa labas. Kasi nakakahiya, nakakahiya yung ganun. Number six is yung maluho. Ito din yung mentality ng mga Pilipino, yung maluho na gusto nila bili ng bili, um, kahit wala nang sasahurin, basta't makapag, makabili lang sila ng mga gold, mga mamahaling bag like Louis Vuitton, um, Gucci, um, tapos pumupunta sila ng ano, ng lalabas sila every, every Saturday, every day off nila, lumalabas sila, makikipag-happy-happy sila sa mga, sa mga same Filipino people. So dapat iwas-iwasan din yung mga ganong mga luho kasi at the end, at the end, ikaw ang mag, ikaw ang magsasuffer, ikaw ang maghihirap, di ba? Yung iba nga, yung iba yung mga Pilipino sasabihin, ako dito sa, sa let's say dito sa Belgium, apat yung ano ko, trabaho ko, sideline. Okay, sige, patuloy mo lang yung ganun. Ito lang ang masasabi ko. What's the use of a lot of work? But at the end, kapalit naman yung health mo na hindi mo mababalik agad-agad, lalo na kung ang, ang sakit na tatama sa'yo is yung mahirap gamutin.
Na as in sobrang hirap. Yun talaga guys ang dapat tuunan ng pansin ng mga Pilipino. Ako, isa lang yung trabaho ko. Hindi, sabi ko, hindi ako magdadagdag ng mga trabaho kasi aanhin ko yun. Aanhin ko yung mga trabahong yun kung kapalit naman yung aking ano. At hindi naman ako maluho. Hindi ako maluhong tao. Pinalaki ako ng parents ko na pahalagahan yung bawat sentimo. Pahalagahan yung bawat um, yung kinikita. Kasi hindi ma- hindi madali, hindi madali guys. I know, may mga, I know, ano rin yan, kumbaga, um, kumbaga parang um, award mo rin yan kasi syempre nagtrabaho ka at nagtatrabaho ka, syempre papaligayahin mo yung sarili mo. Pwede mo namang gano, gumawa ka ng ganon, pwede ka ring lumabas, pwede ka ring uh, bumili, but you have limit, you know, you have limit. Kasi nga guys, kapag maluho kang tao, wala kang future, wala kang paruroonan. Bakit? Kasi hindi ka forever na overseas workers. Hindi ka forever na malakas. Hindi ka forever na bata na ganyan ka. No. Tumatanda ka rin. At yung trabaho mo kapag, depende na lang kung yung ano mo, yung, yung, yung boss mo is gusto ka talaga na ayaw ka nila talagang pauwiin even na ano ka na, even na senior citizen ka na. May mga ganong amo. Pero hindi lahat guys, hindi lahat. So, dapat yung mentality, baguhin yung mga, mga maluluhong mga Pilipino. Dapat isipin nyo yung future ninyo at hindi ninyo isisi sa government kasi kayo mismo ang nagdadala sa inyong sarili, sa inyong, yung future ninyo, kayo din. Tasasab, is, i, i, isisisi ninyo sa government. Isipin ninyo nung time na namamayagpag kayo, anong ginagawa ninyo? Luhos, mga, yung mga luho ninyo, binibili ninyo kung ano yung mga nakikita nyo sa mga kaibigan ninyo na may mga gold, gusto rin yun, ninyong bumili ng gold. Anong gagawin ninyo dyan? Anong, in, anong gagawin ninyo? No, nga nga, wala, wala kang gag-, walang magagawa yan. Kasi pag magkasakit ka, lahat ng mga napundar mo, lahat ng mga pera mo, lahat ng mga alahas mo, walay, walay. Pag yung, pag yung health na ang mag-ano, maningil. So yun, dapat, dapat talaga pahalagahan ang ano, ang health natin. Hindi yung mga luho. Kasi yung luho, hindi mo yan, hindi yan nakakatulong sa'yo at the end.
Ito, itong maganda. Number eight is yung malalakas ang loob. Porke nakatira na sa ibang bansa at citizen na. Yes guys, mayroon din akong mga nakaano, naka-encounter na ganun. May mga naka-encounter akong ganun. Akala mo kung sino na, sino na silang umasta, makaasta na ano, na porke nasa ibang bansa na sila, nakatira, citizen na sila doon. Parang ang lakas-lakas na nila, parang kumbaga sinasabi, may, may mga kataga kasi yung papa ko na sinasabi niya na porke, porke ma, yung, ma, porke matibay na yung mga buto mo, m-, ngayon ano ka na, kumbaga, kumbaga lalaban ka na. So something like that. So may mga, may mga Pilipino akong mga naki-, nakilala din na ganun, umasta sila. And nakaranas din kami ng ganun. Yung bahay kasi namin is, nung, nung time na yun, yung lupang tinitirikan ng bahay namin is hindi sa amin. And hindi namin alam kung sino yung tunay na, ah, may-ari. And then one day, may pumunta sa bahay namin na nag-claim na siya daw ang may-ari ng lupa na tinitirhan namin. And then, but nandito na ako sa Belgium nung time na yun. So yung mama ko, siya lang yung pumunta sa, um, sa barangay. Kasi nung time na yun, yung papa ko is may trabaho, pero hindi siya makakapunta. So yung mama ko lang. At itong, itong Pilipina, itong Pilipina, citizen siya sa Amerika. Hindi marunong magtagalog, hindi marunong magwaray, English day. Grabe, grabe yung, grabe yung insulto na, na ano, na sinabi niya sa mama ko. Na akala niya hindi maintindihan ng mama ko. Well, ga-, kahit ganun lang yung mama ko, kahit grade six ang naabot ng mama ko, nakakaintindi yun. Ang problema lang is hindi siya nakakapagsalita ng, ng English pabalik. Pero nakakaintindihan. Kasi hindi lang sa pagmamayabang guys. Yung mama ko, marami siyang mga ano, mga, mga amo nung panahong yun na Australiano, Canadian, Koreano, um, British, mayroon din. So, yung mama ko, hasang-hasa na sa ano, sa English. Hindi lang siya makapagsalita pabalik. And then, itong babaeng ito, kung, kung baga, Yinurakan yung ano ko, yung mama, mama, mama ko. And then sabi niya na dapat umalis na daw kami as soon as possible sa bah- sa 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 property na yun kasi gagamitin na daw. And ngayon nakatiwangwang lang guys, grabe. Sabi ko sa sarili ko, swerte lang niya kasi nandito ako sa Belgium. Pag pag ako ang nandyan, kawawa siya. <laughs> Grabe, sasabihin ko na bakit nag-i-English ka, nandito ka naman, porke citizen ka na sa ano, sa Amerika, ganun ka na. Eh kung tingnan ko yung trabaho mo doon, okay dito, pa-English-English ka, pero sa doon, ano ka, para, para ud-ud ka lang ng ano, ng C R, overdriver ka lang, kasa, naka, nagtrabaho ka lang sa ano, sa cashier. Ako guys, hindi ko yun minamaliit yung ganun. Hindi ko na maliit, bagkus okay yung trabahong ganun. Pero sa mga Pilipino na nakapagtapos ng doktor, ng, ng nurse, ng teacher, engineer sa atin, at pag pumunta kayo ng ibang bansa na over lang kayo, na taxi driver lang kayo, janitor lang kayo, malaking insulto yan sa inyo. Kasi syempre, may diploma kayo sa ating bansa, pero pagpunta ninyo sa ibang bansa, ano lang kayo, para kayong trapo, di ba? So, yun, dapat isipin din ng mga Pilipino na hindi porket nasa ibang bansa na kayo is kaya na ninyong yurakan ang mga Pilipino, ang mga ang mga ba, mababa pa sa inyo, yung mga mahirap. If yung parents, yung mother ko is yung kumbaga yung normal na mamamayan lang na walang tutulong sa kanila, kawawa. Pero I'm very thankful na nabigyan ko ng property yung parents ko kasi ayaw ko nagkakaroon ng ganun, na ayaw ko na ibang tao na nagyuyurak o nagmamaliit sa aking mga magulang, sa aking pamilya. No, ayoko. Kasi ako, sinasabi ko talaga sa mga tao na mapagmataas kung umasta, pare-pareho pa rin tayong nakaapak sa lupa. At once mawala tayo dito sa mundo, pare-parehas din yung patutunguhan natin. Kung nandito ka pa sa mundong ibabaw, gumawa ka ng maganda. Hindi ikasisira ng ibang tao. Hindi mo dapat, wala kang karapatang apakan ang mga maliliit na mga tao, ang mga mahihirap na tao, porket nasa ibang bansa ka, porket citizen ka na doon is may ano ka na, kumbaga malakas na yung loob mo. No. You are still a Filipino kahit citizen ka na. At Mas nakakaano, kumbaga nakakahiya yung mga taong ganun na Pilipino ka. Kahit anong nationality yung nakalagay sa passport mo, Filipino at Filipino ka pa rin. Hindi, hindi magbabago yun. Yun, kaya yung mga Pilipino hindi umaasenso kasi yung mga ganitong mentality, utak talangka. Yung ginagawa nilang A T M yung kanilang mahal sa buhay sa ibang bansa. Yung balat sibuyas, yung walang mga konsiderasyon, yung mga Filipino time, um, yung mga maluho, yung akala mo kung sino na, kung sino ng mga tao na porket citizen na sila sa ibang bansa is kumbaga may gana na silang mag-ano, gana na silang kumbaga yurakan or insultuhin or tapakan ang mga taong uh, na mas mababa pa sa kanila. Pero pero hindi nila iniisip na aasenso ba kayo sa buhay ng ganon. Ah, sa mga makakapanood, hindi kayo masaktan. <laughs> Kasi totoo naman, di ba? Ako, hindi ako nagpapaka-malinis kasi hindi naman ako perpektong tao, hindi naman ako perpektong Pilipino. Uh, nagkakamali din ako. But ay inaamin ko, inaamin ko naman yun. Hindi na kailangan ipaalala, inaamin ko naman yun. Pero kapag ikaw ay Pilipino na maka, na makita kita, isang ano ko pa lang, isang tingin ko pa lang, alam ko na kung anong, tu- anong tao ka. So, kapag makita kita ng personal na ganun yung approach ko sa'yo, it means na alam ko na kasi alam ko na yung tunay mong ugali. Hindi ko sinasabi na judgmental ako. Inaano ko lang kung ano yung, yung human instinct ko. So, pag, kapag makita mo yung mukha ko na hindi maipinta, it means that I don't like you. Kasi ako guys, hindi ako pa, hindi ako plastic, hindi ako ipokritong tao. Pinapakita ko kung sino ako.